So ayan mga idol, good evening po sa ating lahat. At isang masaya pagbabalik po sa ating munting channel. Panibagong adventure naman po tayo. Bali, magta-try tayo mga, mga idol ngayon kung makasisid na ba tayo. Sa gabi tayo mamamana. Bali, sasama tayo kina Idol G P ang Boy Vlog at Kuya Brian. Bali, kasama, magkasama naman kami ngayon ni Idol G P. Bali, wala siyang dalang camera mga idol kasi uh, lobat yung kanyang camera, hindi na charge. Biglaan kasi itong lakad. <laughs> Dito lang kami magsisimula sa may ano, sa may tapat ng pantalan namin. Subukan namin dito kung may sampa na. So ayan mga idol, antabay na lang tayo kung ano yung mahuli natin. Sana makapag-dive na tayo ng maayos, makasisid na tayo. So tara, let's go. Ay, thank you Lord. Kapana din tayo ng kulambutan, cuttlefish. Salamat Lord. Oh, kulambutan. Thank you. Salamat. Ay, thank you Lord. Pangalawang kulambutan na naman natin mga idol. Salamat Lord. Ay. Sunod-sunod na yung kulambutan natin o cuttlefish. Jackpot tayo sa cuttlefish. Sunod-sunod na yung kulambutan natin. Salamat Ginoo.
Ang laki mga idol. Thank you Lord. Ah! Salamat. Blue lip. Thank you. Salamat Lord. Butat na abutan pa natin. Ay, thank you Lord. Tinamaan din natin. Ah, nakatatlong tira tayo. Spotted snapper. Labungan. Labungan. Ay, salamat, nakadagdag rin tayo ng ano, unicorn fish. Hindi pa kalakihan. Ayos na. Pang ulam na. Ay, thank you Lord. Daragdag tayo ng malakapas. Tawag namin dito sa kalan.
Ah! Thank you, Lord. Nakahanap din tayo ng labahita. Nagdag sa pangulam. So ayun mga idol, bali pumagilid na tayo. Uwi na rin tayo. Grabe. <laughs> Sobrang lamig ng tubig. Salamat at naka dilensya rin tayo mga idol. Nakahuli tayo ng dalawang kulambutan. Tapos may blue lip pa tayo. Napakalamig ng tubig, di kami nagtagal. Grabe. Ito yung mga nahuli natin mga idol. Ayan. May blue lip tayo. Kulambutan. Dalawa. Ano pa sina ano? Ayan na sina Idol G P. Ay, yung unang umakyat. Sobrang lamig kasi. Napakadalang din ng panain. Salamat na lang at nabiyayaan tayo ng tatlong malalaki. Dalawang kulambutan tapos blue lip. Maya mga idol, bali pakita natin yung mga nahuli ni na Idol G P at Kuya Brian. Pag naka-akyat na sila. So ayan mga idol, ayan yung ano, mga huli ni Kuya Brian. Ayos na. Libre naman pangulam. <laughs> Mga murok-imok, sabi ni Kuya Brian. Medyo madalang kasi ang panain. Ayan si Idol G P. thirty na yung ano, panglaking pang-ihaw. Ayan o. Yung laki ng surahan. Problema nga lang, walang <laughs> video. Lubat kasi yung ano, yung camera niya. Biglaan kasi yung ano namin, lakad. <laughs> Hindi niya na i-charge. So ayan mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung kailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Madaling araw na. Medyo dinamig tayo sa pamamana. Grabe, sobrang lamig ng tubig ngayon. Amihan na kasi. At saka naanoy tayo kanina. Medyo kinabahan pa rin tayo sa pamamana kanina. Dahil nakakaramdam tayo ng ano, ng pagkahilo. Grabe, pag maraming dugo na lumalabas, naka nahihilo ako. Kaya pala sumasakit yung noo natin hanggang dito.
Ano pala, may pa, ano, tawag namin dito, duduguan o nagble-bleeding tayo. Pero normal lang yan mga idol sa mga espero. Kasi matagal ko na rin ito na, ano, na encounter. Pabalik-balik lang ito. Nawawala din ito. Basta nakakapagpahinga lang tayo ng sapat na pahinga. Nagkakaroon tayo ng sapat na pahinga, ganun. Bumabalik din tayo sa dati, sa normal. Nawawala yung pag ano natin ng dugo. Bali, ito nga pala mga idol yung mga nahuli natin. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nabiyayaan tayo ng dalawang malaking kulambutan, tapos blubber lip. At ito, may mga pangulam pa tayo. Salamat. Bali, tinanggalan ko na nga pala mga idol yung ata ng kulambutan. Ayun, jackpot tayo. Malalaki, malalaki yung ano, kulambutan natin, kaya maraming ata. Ito yung napakahalaga para sa akin mga idol ito. Kasi napakamahal, napakamahal ng ata nito. Minsan umaabot ito ng mahigit isang libo pag kasagsagan talaga ng pahuli ng mga tuna. Bumibili ako nito pag nanguhuli na ako ng tuna, kaya napakaswerte natin at nabiyayaan tayo ng kulambutan. Ito yung inakakasam-asam ko. Salamat. Balik, kiluhin natin mga idol. Unahin natin itong mga kulambutan natin. Salamat. Napakadalang din kasi ng panain. Buti na lang at naswertihan tayo agad ng tatlong magkasunod-sunod yung napana natin. Itong dalawang kulambutan tapos itong blubber lip. Ayan, four point two five mga idol. Yung, ito yung pinakamalaki nating kulambutan. Tapos ito naman yung pangalawang napana natin. Yun, apat na kilo. Salamat. Tapos ito naman yung blubber lip namin, natin mga idol. Uh, tawag namin dito, tuwad. Masarap na isda ito. Ayan, mahigit dalawang kilo, pero dalawang kilo na lang yan mga idol. Nasa two hundred po yung pag-angkat nito. Tapos ito naman yung mga pangulam natin. Ayos na. Malaking biyaya na mga idol. Libre pa tayo sa pangulam. Ayan, mahigit isang kilo't kalahati. Ayos na. May pang-ihaw na naman. So yun mga idol, bali dito, one forty lang kasi yung pag-angkat sa atin ito sa kulambutan. Sa walong kilo na lang ito. Giveaway na lang yung point two five. Meron din tayong one thousand one hundred Tapos dito naman, two hundred yung pangangkat, pag-angkat sa atin, dalawang kilo, may four hundred. Yun, may kabuuan din tayong kita na one thousand five hundred twenty. Yun, salamat sa ating mahal na Panginoon mga idol at nabiyayaan tayo ng one thousand five hundred twenty. Malaking tulong na po yan para sa pang-araw-araw natin na gastusin. Nakabawi din tayo sa ilang araw <laughs> natin na pagkatambay. Salamat. Nasa mababaw lang kasi ito. Di pa kasi tayo makasisid ng malalim. Buti na lang at naswertehan tayo kahit nasa mababaw lang tayo. Salamat. So ayan mga idol, antabay na lang tayo sa huli ng ating video. Bali may shoutout po tayo. So ayan mga idol, uh, good afternoon po sa ating lahat. Bali mag-shoutout na po tayo. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakabawi rin tayo sa ilang araw natin na pagkatambay. Ilang araw tayong hindi nakapamana. Gawa ng sumasakit dito sa noo natin hanggang dito. May ano pala, may dugo. Buti at nailabas na natin yung iba. Kaso parang nahihilo ako kagabi pag maraming <laughs> lumalabas. Pero normal lang yan mga idol. Normal lang sa aming mga espero yan. Salamat at nakahuli rin tayo ng eleven kilos lahat kasama na yung pangulam natin. Malaking blessing na, malaking tulong na sa pang-araw-araw natin na gastusin. So mga idol, shoutout po kay Janil T V ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout, shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Rudy De La Dia at sa De La Dia family ng La Union. Shoutout po kay Niplid Gallardi ng Cebu City. Shoutout sa Di Sanusi family ng Kaloya Antique. Shoutout po kay Bong Disolok, L B Albinto, Laika Lopez, La Army Disolok, uh, Bibi Disolok, Idna Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngan Leyte. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family ng uh, Barangay Canjaway ng Borongan City. Shoutout sa lahat ng mga taga-barangay Kanaga, ayan, especially po sa Bertus family. Shoutout po kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay uh, Marky Binapabli ng Barangay Dapdap. Ayan, shoutout sa iyo, boss. Shoutout kay Sergio Timbal T V. Shoutout. Shoutout din kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout kay Armando Sauberdes ng Dipaculao Aurora. Shoutout din po kay Richard Fuentes ng Barangay Lalawigan ng Borongan City. Shoutout kay Erlinda Misola. Shoutout kay uh, Jonard Pigalan, ayan, ng Banton Romblon. Shoutout kay Donski Pasco, ayan, at sa Pasco family ng Ilang Davao City. Shoutout po kay Christopher Camelon. Shoutout kay Tuds ng Barangay Pipilita ng Borongan City. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout po kay Edward Manalansan. Shoutout po kay Johnny Alao. Ayan.
ng Alberta, Canada. Yan, at shout out sa kanyang mga kumpare dyan sa may uh, Calbiga, Western Samar na sina paring uh, Dindo Nasar Nacario. Ayan, shout out kay paring Dindo Nacario at kay Salvador Nacario. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Shout out din po kay Rapi Ban, uh, Bantilan. Ayan, maraming salamat po mga idol sa inyong walang sawang pagsuporta. Ayan, shout out din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol, unang-una. Uh, shout out po kay Mami Richard Fuentes. And shout out sa iyo ma'am, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Salamat sa malaking tulong na ibinigay niyo po sa akin at sa aking pamilya. Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob niyo. Yan, shout out din po kay uh, Idol Rapis for Fishing at sa kapatid niya si Renan Fishing Adventure. Yan, at sa isa pa nilang kapatid na si uh, Rialin Idria. Yan, shoutout po sa inyong lahat at sa buong pamilya nyo. Yan, at shoutout na rin sa dalawa kong kapatid, may Star T V Vlog and kasi si George T V. At syempre, shoutout sa idol ko si Idol G P Amboy Vlog. Yan, na uh, madalas kumakasama. Suporta po mga idol sa kanyang channel. Shoutout sa iyo idol. Uh, shoutout din po kay Idol Si Badong Vlog. Shoutout sa iyo idol at sa buong family. Shoutout kay Kasalam T V. Yan, shoutout. Shoutout kay uh, Larry Amos, Hilario Lacuatsero. Shoutout kay Arman Arman Longhair T V. Shoutout kay John's Fishing T V. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Shoutout kay G C Adventure. Shoutout kay Albert uh, De Jesus. Shoutout kay Jasper T V. Shoutout po kay Jody Driver T V. Shoutout kay Intoy O C Vlog. Shoutout kay Banayad Vlog P H. Shoutout kay Kabuloy Vlog T V. Shoutout kay Father and Son Fishing T V at Kabugsay T V. Shoutout sa iyo. Shoutout kay Jundil Mix Vlog, ayan, ng Barangay Bugas ng Borongan City. Shoutout kay Milagro Sadios ng Siquijor Siquijor. Shoutout kay E E T V Adventure. Shoutout po kay Jolie Fishing T V. Shoutout kay uh, Jude Style T V. Shoutout kay B E G Fishing. Shoutout kay Kapichi, Kapishing. Shoutout kay Kap Chuka Adventure. Shoutout kay Manol, Manoy Neil Vlog. Yan, at shoutout kay Kuya Nord T V. Shoutout kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay Biri Espiro. Shoutout kay Island God T V. Shoutout kay Winsky Vlog T V. Ayan, at shoutout kay Balay Uyungan. Ayan. So hanggang dito lang muna mga idol yung ating shoutout. Di mahaba na yung ano natin, shoutout. Sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para yun ma-shoutout natin sa next uh, video natin. Maraming salamat po. So, ayan mga idol, hanggang sa muli, ako ay taos pusong nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers natin, ng mga subscriber.
Mega love shoutout po sa lahat ng ating mga silent viewers. Salamat sa walang sawang pagsuporta. At shoutout sa lahat ng mga viewers natin na sa ibang bansa, yung mga O F W pa natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsuporta. Lagi na lang po tayo mag-iingat sa anumang nating trabaho sa pang-araw-araw. Kaya mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig pa sa mga ganito pong klaseng adventure, ako ay taas po sa humingi po sa inyo. Naway mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe mga idol, at pakipindot na rin yung ano, notification bell natin para lagi po tayong updated sa mga susunod pa nating video. Ayan. At bago magtapos yung ating video, ako ay taas po sa nagpapasalamat sa lahat po ng ating mga viewers na hindi po nag-skip ng ads. Malaking tulong po yan para sa paunti-unti nating revenue, makaipon-ipon pa tayo para makapano tayo ng pambigas. Diyos magbayad na lang po sa kabutihan loob na ipinamamalas niyo po sa akin. Maraming salamat po. Kaya mga idol, hanggang sa muli, uh, ingat and God bless at see you next upload pa natin. Ayan, bye bye.